Nye, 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 nye. Uy! Milk tea. Hi. Sarap to. Hi.
Ay, nako!
Pabili! Huh? Sarap to. Pabili! <laughs> Ha? Uy. Eh, magkano gatas?
Gatas, milk tea to.
O nga, di ba yung ano niya, yung gatas? Di ba yan, oh? Yan, oh? Milk tea. Gatas yan, di ba?
Oo, pero may kasamang tea yun.
May tea, tea.
May tea ka rin?
Oh, may tea. May tea bonding eh.
Ay, may tea, may tea.
Oo.
Pati ako nabubulol sa'yo, Bonding. Ano ba yung tea mo dyan?
Yung tea, yung galing ng kay Lola, kaya, yung tea namin galing tupad. Tupad tea. Yung tao ni Lola galing tupad, yung bibili ato tayo.
Ganun ba yun?
Oo. Eh, magkano? I-bonding tayo eh. Lagi, eh, kasi gusto ko din.
Bakit naman naiyak ka? Ano tete mo?
Ha?
Ano yan?
Wala.
Saan yan lalagyan ko?
Huwag mo lagay na lang. Bonding na lang.
Ah!
Oo.
Dede saan?
Hindi. Bonding, bibili yung ano, milk tea. Di ba, ano yung gatas?
Ah, oo, gatas.
Oo.
Milk tea nga to.
Gatas. Eh, kanino man dadaling yung gatas sa'yo?
Sa akin, ba't sa akin manggagaling? Siyempre sa gatas ng kalabaw.
Ay, gatas talabaw?
Ay, oo, naman gatas ng...
Akala ko galing sa'yo yung gatas eh. Kasi hahanap ko yung maputla. <laughs>
Ano maputla?
Yung ano, yung galing sa dedet ng nanay.
Why?
Uy, hindi tama yun ah. Di ba pagka baby, dumedede baby?
Oo.
Eh, bonding baby pa bonding eh. Hindi baby pa bonding.
Hindi pwede itong gatas.
Hindi pwede gatas mo?
Hindi pwede gatas. Hindi,
Ay, iba na, ay, ikaw ah.
Eh, alam mo naman kita,
Pero, Planet ah, ang ganda ng tindahan mo ah. Ano pangalan mo?
siyempre, Marty. Pero, pag bumili ka dito, pupunuin ko ng gatas yan.
Kukunin mo gatas to?
Oo.
Swerte bonding ah. Saan mo ilalagay yung gatas? Dito?
Malamang dyan. Saan ilalagay?
Eh, saan ako tutuwa? Dan?
Ano?
Hindi. Bilo lang, bilo lang bonding eh. <laughs> Kasi bonding pala bilo eh.
Ah.
Pala bilo. Eh, teka muna ah.
Oh, sige, ano?
Eh, hingi muna kay Lola ng pambili ng gatas sa'yo.
Ano ba naman yan?
Eh, nakalimutan to eh.
Kailangan sabihin mo sa lola mo, pupunuin ko ng gatas.
Oo, pupunuin, pupunuin.
Pupunuin.
Ay, ya,
Yan. Pupunuin. I Bondying, nanatong eh.
Oh, sige na! May benta ko. Ayan, bigay ko na sa'yo yung gatas ko.
Oo, sige. Huwag ka nga alit, ha?
Hindi ako alis.
Yung tatawa na tayo. Tete, Bondying.